Sino iboboto mo sa kanila? No. Ah? Kung sakali, bukas ng election, sino, sino iboboto mo?
Sino ba itong mga to? Bago lang to?
Ewan ko lang, si- ano yan?
Hindi ko kilala yan eh.
Hindi mo kilala?
Ito, tumutulong to.
Si Verzosa.
Yan, oo.
Oo. Ay, parehong subok na yan.
Verzosa.
Wala na yan.
Wala na.
Parehong subok na yan.
Depok tayo dyan.
Wala na. So, Verzosa.
Kami. Dito ako.
Verzosa! Sam Verzosa! Ayun na kami oh. Ayun. Subok. Sino?
Ito, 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 Oo,
Isa pa. Isa sa camera. Sam Verzosa! Ito, subok na to.
Hello guys, welcome to my channel, Satar Said Official. So, nandito naman kami ngayon sa Paco kung saan gagawa kami ng kalye survey para sa ah, mga mayoral candidates natin na tatakbo dito sa Maynila sa pagka-mayor. So, tatanungin natin ng taga Paco, Manila, kung kanino sila mas, uh, kumbaga sino ang napupusuan nila sa pagka-mayor, sino ang iboboto nila sa darating na halalan. Okay, so bago natin simulan ang kalye survey na to, gusto ko muna ipakilala sa inyo ang aking kasama na si Make Me Happy sa kanyang YouTube channel. So, ayan, Make Me Happy, pakilala ka sa kanila. Ayan.
Hello guys! Nandito kami ngayon sa ano sa Paco, Manila para sa survey sa mayoral can candidacy sa twenty twenty-five. Okay, thank you guys.
Okay. So, ayun guys, tara. Simulan na natin ang pagtatanong sa ating mga kababayan na nandito. Dito tayo. Tara.
Naka-on yan?
O, nakauna to. Sir, excuse me, pwede makabala kahit saglit lang. Kalye survey lang to. Dito sa mga tatakbo sa pagka-mayor na Maynila. Kung sakali bukas na ang election, sino ang iboboto mo?
Hindi ko rin po, sir.
Ay, hindi mo masasabi, no comment. Okay, sige, dito tayo. Okay.
Makasagot sa
Sir, ma'am, pwede makabala lang, five seconds lang. Survey lang to. Kung sakali bukas na ang election, sino iboboto mo?
Si Moreno.
O, sa mayor, Isko Moreno. Ikaw, sir. Ay, ma'am. Isko. Isko. Ikaw, ma'am.
Si Isko.
Isko pa rin. Okay, sige. Sige, dito. Thank you, mama. Thank you. Dito tayo, dito. Sir, kung sakali bukas ng election, sino iboboto mo? Isko. Isko pa rin. Okay, sige. Dito tayo. Dito, dito. Sir, pwede makabala kahit five seconds lang. Kung, kumbaga, ano, kung bukas na ang election, sino iboboto mo? Lacuna. Sige, ma'am. Pwede makabala? Sir? Undecided, okay. Ikaw, ma'am. Undes- undecided, okay. Ikaw, sir. Kung Paranaque ka, okay. Sige, thank you, sir. ah. Thank you, thank you. Tara, dito tayo. Dito. Sir, pwede makabala sa inyo kahit five seconds lang.
S B.
S B. Okay, sige. Ikaw, sir. S B. Okay. Sir. Ikaw, sir. Baka ano, meron ka napupusuan dito. Isko. Isko. Okay, sige. Thank you. Thank you, sir. Thank you.
Thank you.
Tara, dito tayo.
Ma'am, excuse me, pwede makabala lang. Survey lang to. Kung sakali bukas ng election, <laughs> wala. Sir, ay ma'am, kung sakali bukas ng election, sino yung boboto mo sa kanila? No comment. Okay, sige, no comment si ma'am. Tara, di tayo sa tawid.
Ito, maraming tao rito.
Kaya dito muna tapos tatawid tayo doon.
Ah.
Sir, excuse me, pwede makabala lang. Kalye survey lang to kung sakali bukas ng election, sino yung boboto mo sa kanila? Sa pagka-mayor? Wala, no comment. Okay, sige, thank you, sir. ah. Thank you. Okay. Tara, dito tayo. Doon marami tao. Ah, let's go. Paco, Manila. Tay, pwede mabala kita kung sa, ano, survey lang to kung sakali bukas na po ang election, sino iboboto mo sa kanila? Sa pagka-mayor. Isko. Isko po. Okay, sige, thank you po.
Thank you po.
Thank you. Isko Moreno. Dito tayo. Ma'am, pwede makabala lang kahit five seconds lang. Kalye survey lang to kung sakali bukas ng election, sino iboboto mo sa kanila? Undecided. No comment. Okay, sige. Sir. Ay, naglalaro si sir. Sige. Naglalaro si sir. Tara, dito tayo. Nay, pwede makabala kahit five seconds lang. Dito sa mga tatakbong mayor, kung sakali na ano, bukas ng election. Uh, no comment. Uh, undecided. Okay, sige, undecided si nanay. Dito tayo. Ay, mga mga na, nagpa-basketball na yun, oh.
Ah.
Puntahan natin. Sir, excuse me, five seconds lang, survey lang. Dito sa apat na tatakbo sa pagka-mayor, kung sakali, bukas na ang election, sino iboboto mo? Moreno. Okay, sige. Thank you, sir. ah. Thank you. Moreno. Sir, excuse me, five seconds lang, survey lang to. Kung sakali bukas na ang election, sino iboboto mo?
Wala akong kursunada.
Wala, wala, wala. Okay, sige. Thank you, sir. ah. Thank you. Sir, five second survey lang. Kung sakali bukas ng election, sino ang iboboto mo dito sa ano na to?
Dito ako dito na bote.
Ah, hindi, hindi, hindi. Okay, sige. Thank you, sir. Ah. Sir, five seconds lang. Kung sakali bukas ng election, sino iboboto mo?
Sa Bulacan ako nakabote.
Ah, Bulacan ka? Okay, sige. Thank you, sir. Ah. Ma'am, five second survey lang. Kung sakali bukas ng election, sino iboboto nyo? Wala? Wala? Wala kayo iboboto?
Lutar.
Sige, thank you, thank you. Duterte, ang- Duterte. Sir, five second survey lang. Kalye survey lang to kung sakali bukas na ang election, sino iboboto mo?
Gwapo natin ko si.
Wala pa, wala. Undecided. Ikaw na, wala pa rin. Okay, undecided sila. Tara, doon tayo. Dito tayo, tara.
Grabe, ang daming tao sa Paco. Ito, ito, ito. Sir, excuse me, five seconds survey lang. Survey lang to, five seconds lang. Kung sakali bukas na ang election, sino yung boboto mo? Wala, no comment.
Comment, mahirap po mag-comment.
No comment. Ikaw, sir, para may...
Laguna, Laguna na lang.
Laguna, Laguna, Laguna. Okay, sige. Sir, five seconds survey lang.
Yan, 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 yan. Ha?
Kung sakali bukas na ang election, sino, sino yung boboto mo?
Sino ba itong mga to? Bago lang to?
Ewan ko lang, ano yan?
Hindi ko kilala yan eh.
Hindi mo kilala.
Ito, tumutulong to.
Si Verzosa.
Yan, yan, oo. Oo. Ano, parehong subok na yan, wala na yan.
Verzosa. Wala na.
Parehong subok na yan. Tepok tayo dyan.
Wala na. So,
Kami. Ito ako. Sam Verzosa! Sam Ayan na kami oh. Subok, subok, sino? Bago. Ito, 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 ito. Dito sa camera.
Oo,
Ito, ito, ito. Ito, subok na to.
Tay, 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 tay.
Sam Verzosa, ang sigaw dito.
Set up, set up.
Okay.
Dalawang kulay blue.
Oo.
Get up po. Okay, sige. Thank you, thank you. <laughs> Tara dito tayo, sir.
Ay.
Baka meron kayo dito. No comment, no comment. Sir, no comment. Okay, sige, tara dito tayo. Dito tayo. Sir, kalye survey lang to. Kung sakali, bukas ng election, sino iboboto nyo?
Yan ako kay Sam.
Sam Verzosa. Okay, sige. Thank you, sir. Ayun lang, yun lang. Dito tayo, sir.
Para bago naman.
Sino dito sa ano? Apat.
Sir.
Sam. Okay, sige. Umiwas sila. Sige. Okay. Sige, thank you. Sir.
Sa ba ako dyan?
Sam. Sam Verzosa. Okay, sige. Thank you, sir. Thank you. Yun lang. Sir, baka pwede makapala. five seconds lang. Wala, wala. No comment. Tara, dito tayo.
Mas maraming tao doon.
Doon tayo.
Doon tayo.
Tara, doon tayo.
Hmm.
Sir, excuse me. Pwede makabala kahit five seconds lang. Wala. Ayaw, ayaw. Sir, kung sakali bukas ng election, sino iboboto mo?
Hindi pa ako nakarehistro.
Ay, sa iba ka nakarehistro. Okay, sige. Ah, okay, sige. Thank you, thank you, ni Sir Rehistro. Nay, pwede makabala kahit five seconds lang. Kung sakali bukas na po ang election, sino iboboto nyo? Moreno. Okay, Moreno si nanay. Sige, thank you. Thank you, Nay. Nay, pwede makabala lang? Ano lang?
Boto ka na ba?
Ano lang to? Survey lang to. Survey lang. Kumbaga, sino yung napupusuan niyo kung sakali bukas na po ang election?
Sa mundo kala kalaban, mayor?
Opo, mag-mayor po yan.
Wala kami masasabi pa.
Wala, wala, no comment. No comment kayo. Sige po, thank you po, nanay. Thank you.
Thank you po. Okay, sige, thank you po. Sir, pwede makabala kahit five seconds lang.
Election na tayo.
Ay, election na. Okay. Wala pa, no, sir? Baka ikaw, meron. Wala rin, un- undecided. Okay, sige. <laughs> Dito tayo. Sir, excuse me, five seconds lang, survey lang to. Kung sakali, bukas na yung election, sino iboboto mo?
Si Mayor Isko.
I- Isko Moreno. Sige, thank you, sir. Thank you, sir.
Thank you po.
Ah. Sir, five seconds lang. No. Ah, okay, okay. Thank you. Ang daming tao dito, ah. Ma'am, survey lang. Ayaw. Ayaw ni ma'am. Ayaw niya. Hindi siya butante. Sir, excuse me, five seconds survey lang. Kung sakali, bukas na po ang election, sino ang iboboto niyo rito?
Kanino pa tayo?
Kanino ba?
Siyempre, yun, oh, nasa taas.
Isko.
Oo,
Oh, Isko. Isko pa rin, no? Sige, thank you, sir. Ah. Thank you. Sir, kumbaga, bukas na yung election, sino iboboto niyo dito?
Dati na ko na ano rito. Sabi, ba, ano naman ko sabi niya, tawag ito.
Hindi, wala. Survey lang to.
Ay, ano kasi, nakikita sa
Nakikita sa T V, <laughs> nakikita sa YouTube. Okay, sige.
Siya pa, baka ma-discover ako.
Okay.
Kaya ano ko. Paano ba siya no?
Ah, ganon? Oh, oh, Isko. Ayan, ayan, Isko.
Thank you.
Ma'am, baka pwede makasurvey dito sa ano na to.
Hindi, ma-
Isko pa rin. Okay, sige, Isko sila. Yung mga vendors, si Isko. Dito tayo. Sir, sir, baka pwede makasurvey sa'yo.
S B.
S B.
Babago.
Ah, S B. Okay, sige, thank you, sir. Ah. Thank you. Sir, pwede makasurvey? Okay, ayaw ni sir. Nanay, pwede makasurvey lang kahit five seconds lang dito sa mga tatakbong mayor. Kung sakali, sino iboboto niyo kung bukas ng election? Moreno, ikaw, nanay. Moreno rin ikaw, nanay.
Sosa.
Versosa, okay, sige. Thank you po. Thank you, yun lang po. Okay, tara dito tayo.
Bago naman.
Bago naman. Sige, thank you. Dito tayo. Ma'am, pwede makabala five seconds lang. Survey lang to. Kung sakali bukas na po ang election, sino iboboto niyo? Ano?
S B.
S B, okay, S B. S B, ikaw, Nay. S B ka rin, okay. Sige, thank you po, Nay.
Thank you po.
Ah. Thank you.
Thank you.
Tara, dito tayo. Dito, busy sila. Dito tayo. Sir, excuse me, pwede makasurvey lang, five seconds lang. Dito sa mga tatakbong mayor, sino po yung, kung sakali bukas na po ang election, sino iboboto nyo? Wala, hindi. Ikaw na. Okay. Okay, okay. No comment, no comment, no comment.
Comment.
Okay, sige. Dito tayo. Nay, pwede makasurvey lang, five seconds lang. Kung sakali bukas na po ang election, sino iboboto nyo?
Kahit sino na. Kahit sino na. Ikaw, Nay. Ah, si, sino ang napupusuan mo dito, Nay?
Ha? Yung, ma- kahit- yung magmamahal sa amin.
Ah, okay. Okay, so kung sakali dito, sa palagay niyo, sino magmamahal sa atin dito?
Hindi ko rin masabi.
Hindi mo sabi. Okay, sige. Ikaw, Nay.
Kaya, yun ang iboboto namin.
Wala. Wala. Okay, sige, sige. Ma'am, ikaw, baka meron ka napupusuan dito kung sakali, bukas ng election.
S V.
S B, okay, S B sila.
Thank you, thank you.
Okay, sige. Thank you. Thank you.